Adobong kangkong, in. Beef iwan, good. Soup tofu, right. Okay guys, nakagawa na tayo ng kabutihan. Hindi na siguro ito ikinahiya ng pamilya ko kasi hindi na ako nagsayaw-sayaw. Hi, regards sa inyo dyan lahat. Relax lang kayo. Ganun talaga ang buhay. Enjoy lang. Life must go on. Mag-relax-relax lang kayo dyan. No worries. Kaya pa. Okay. Ito ang ating adobong kangkong. Lagyan natin ng salt na konti. And lagyan natin ng oyster sauce. Maya na yung oyster sauce pag nilagay ko na yung dahon. Ayan po guys, ang ating Lutong Pinoy Challenge ng ating mga intsik na amo. Good evening! Ay, good afternoon pala. Ano ba yan?